twenty twenty lang laruan niya mga guys. So mayroon tayong bra dito. Magkano yung mga bra natin? fifty mga bra na ito, yung mga latag ni Ate Maki rito dito sa Burautan, no? So medyo mainit. Magandang payo ni Ate Maki ngayon ha. O nakahang. Wala nang kailangan handle, hangin na. Yan, about ng ano. O nandito pa si Tony Vlog. Nakadikit pa sa payong. Naman tayo mga guys. So nandito naman tayo sa area. So yung pwesto ni Ate Maki, no? Sa about ng mga latag na rin ni Ate Maki dyan. So mga laruan naman siya ang mayroon siya ng mga kay Ate Maki. Yan dito sa mga latagan dito. So mayroon tayo rito ng ano. May T V tayo rito na, na binibenta ng five K daw itong presyo ng T V ito mga.
Original na T C L yan. Opo.
Yan.
Original yan, boss.
Yan sa T V niya, five K. Yan sa T V niya.
thirty-two, thirty-two ba yan? Wala.
thirty, mga thirty-two inches yan. thirty-two yan, thirty-two. Mga, mga thirty-two inches yan. thirty-two.
Wala, wala thirty-two yan.
Yan.
thirty-two yan, boss.
Ah, thirty-two yan, thirty-two yan.
thirty-two yan, oh.
thirty-two yan. Yan sa mga ano, latag dito.
Binabayaran na sa akin kanina.
Yan, so about na latag naman ni Ate Maki dito, sa about ng mga Ate Maki, no, sa mga latag ni Ate Maki dito sa mga about ng mga laruan, no, sa mga latagan ni Ate Maki dito sa entrada. So good morning po sa kay Ate Maki, no. Yan sa mga ito mayroon tayo ng mga ano to? Ah. Yan sa mga laruan. Magkano na ba na ng Ate Maki yan? twenty twenty lang laruan niya mga guys. So mayroon tayong bra dito. Magkano yung mga bra natin? fifty mga bra na ito, yung mga latag ni Ate Maki rito dito sa Burautan, no? So medyo mainit. Magandang payo ni Ate Maki ngayon ha. O nakahang. Wala nang kailangan handle, hangin na. Yan about ng ano. O nandito pa si Tony Vlog. Nakadikit pa sa payong. O shout out po sa mga ano about ng mga customer. O, mga latag ni Ate Maki dito sa ano na. Mga lahat laruan fifty, fifty. Ah, hindi, twenty. twenty, fifty, fifty. Ano itong mga bra naman fifty.
Shout out dyan.
Yan. Good morning Ate Maki.
Good morning, good morning.
O, yan dito naman sa mga about ng mga laruan niyo, mga, mga laruan dito mga fifty, twenty, twenty lang yan. Yan.
Ano yung mga bra, Tony Vlog?
O, bra daw to bay.
Oh, bra.
Bra.
Oo, fifty lang. fifty pesos.
Oh, yan, fifty piso ganitong ori na ano. Hindi na kailangan lang sa balikat, no? Yun.
Hmm, hindi na kailangan.
Oh, yan. Model ni Ate Maki, oh. Oh, tingnan mo Ate Maki, ganito yung suot ni Ate Maki, no?
<laughs>
Oh, di, kasi wala dito sa balikat.
Ah, wala.
Walang balikat yan, pre, oh.
Kaya nakatago.
Yan, tingnan mo kay Ate Maki, oh.
Oh.
Dito lang sa bayo, ang tagiliran yan, oh. Ang gandang-ganda.
Dito sa mga
So, ganitong ori mga guys, sa mga ganitong about fifty lahat.
yan, mga pambabae, no? Mga panglalaki, mga bata.
Okay, ano? May size ba to?
Dito lang yan, kaya di Maki, no?
thirty to, ganun. Yan sa mga about na latag dito ni Maki, Ate Maki, no? Sa mga about na mga uh, laruan at saka bra, no? Yan, kay Ate Maki, oh.
Talagang bentahan niya.
So, meron tayo dito mga bola, mga Spalding, mga guys. So, ang presyo nila ito, three hundred lang daw ito mga guys. Oh. Yun, Spalding. Yan, three hundred lang Spalding. Dito din sa pwesto ni Ate Maki, sa about na mga latag niya rito, no? Yan.
fifty lang yung mga latag niya. Ni twenty guys, no?
Ito ang bola mo magkano?
Mga bola, oh. Ha? Dito na. Thank you.
So, mayroon tayo nito mga... Ay, hindi, mga bago pala to.
Ang lamano, mga bago lahat yan.
Bago pala to. So, may makita tayo rito. Nakita natin.
Mga original yan, lahat.
So, uh, update lang natin kung magkano mga presyo ito, boss?
one seven, mayroon one two, may two seven.
one, one seven, makita guys, oh. Oh, one seven lang guys, oh.
Ano sa inyo, sir?
Makita, oh. Yan, mayroon tayong mga video dito, grinder.
Mga original yan, hindi ano yan.
So, original, ito. Mag, magkano to?
Na-stock ko lang ito mga ganyan. two seven po yan.
two seven din to.
two seven din.
Grinder malaki, heavy duty, no? Yan, tag two seven.
two seven din.
two seven? Ayan.
two seven.
Yung ano yan, boss, yung kulay green na yan.
one two, one two po.
one two one two one guys.
one two one two.
Sa mga ah, makita na Digso.
Ganun din po.
Magkano one two rin?
Eh, jigsaw, jigsaw.
Oh, Digso, Digso, Jigsaw.
Jig, jig ba?
Digso, Digso.
Jigsaw. one two po, one two.
one two ang presyo sa mga, mga power tools natin dito.
Mga pamilya, mga, mga original po lahat yan, mga Japan yan, no?
Mga original na makita, no?
Oh,
Japan.
Kita.
Japan.
Yung Japan, Japan Tony Vlog.
Oh, Japan. Oo.
Sato, Japan din po yan.
So, dito rin po, magkano?
So may lalagyan pa talaga, no?
Ito, two seven po, original po siyang ano.
Ano?
two seven.
Ayan. one seven?
two seven po.
two seven.
seven, two thousand seven.
Oh, yan dito mga sa mga latag rito sa nakarito, no?
Aluminum pa siya, alloy.
Aloy, ah.
Alloy.
Duty, alloy siya.
Yan.
Yan sa mga
Japan yan, guys, no?
Japan po, Japan.
Pero two twenty, kuya. two twenty volt.
two twenty lahat yan.
Okay, two twenty po, guys, no?
two twenty volts lahat yan. So may mga kasama isang set na yun, boss. Magkano yan doon?
O yung ano,
two five po.
two five daw.
grinder, two five saka barena. two five.
Oh, two five. Barina tsaka grinder na yun.
O, two five.
two five. Oh, may pa, may talim na.
O, may talim na siyang kasama.
Oh, yan dito lang sa ano.
two five lang.
Yan. Oh. Po. Oh, sige po.
Ah, sige po, sige po.
Oh, sige mga guys, so nandito tayo sa mga part ng mga ano natin, sa mga pisa-pisa at mga about mga lumang mga gadget dito, mga cellphone at mga tablet, no, mayroon tayo rito din mga isa. So yung mga silver natin, yung mga mayroon naman tayo mga silver dito sa mga kay boss dito mga tinda, no, yung mga silver natin. Yan.
Kaya dito mo. four hundred na lang yan.
Sa monitor, no?
May power. Oo, eh, pa, charger lang mga kulang yan.
Ayan, sa mga part-part, sa mga piso-piso, sa mga about sa mga gamit yung mga isa. Mga speaker. Sa mga cord dyan.
Wala nga eh. Wala akong mapili.
Tayo na ako doon mamaya.
Hindi na ako nagkakap.
Ayan, maganda to, vintage oh. Nay, mag, mag, kunting abala lang po.
Wala naman sila.
Magkano binta po to, Nay?
three hundred.
three hundred yung mga guys. So, gawa sa kahoy mga guys. So, three hundred lang oh. Sa mga wall clock ni nanay, no? So, mayroon tayong ganitong araw doon. Dalawang daan lang to, oh. So, mga ganitong ano, uh, wall clock natin. Yan, sa mga orasan natin dyan kay nanay, no? So, four hundred, dalawang daan sa mga about ng mga latag niya. May mga safety shoes tayo rito, laruan. Dito naman tayo parte ni Gulat, no? Kay Gulat, gat, magkano itong binta mo?
Yan. seventy na lang.
seventy, oh. Jordan one, magkakaroon ka ng Jordan one. So, mga about na mga sap na rubber, so, uh, malukat lang na, no? Kaya mayroon pa, oh. Uh, sombrero. Ang trabaho niyan?
Ito.
Oh.
Hindi ka nakakain, kakain ng kain, tinapay na ano, malamig.
Ah, mainit? Ah, yun.
Ito, parang toasted na ano, yung pan, yung pan.
Oh, toasted, oh. Yung painit siya, oven, no?
Frying pan.
Mm. So, ito magkano naman to?
Yan, steamer yan. two hundred na lang.
two hundred Premier. Yan, mga latag niya, no? Yan, may ang somb- sombrero mong kulay orange, magkano yan?
Yan, kwenta na lang.
fifty lang, oh. Para makita nga. Yan, katulad yung mga ano, dito. Anong issue nito?
Wala po, buo po lahat.
Buo daw to mga guys, yung two fifty lang. O B, oh. Yan, oh, napakaganda nito, two fifty. Swerte lang to mga guys. So, kung makakapag-abil nito, oh, two hundred fifty laptop natin.
May radyo, no?
So, mayroon daw, oh, bahala na kayo mag-prepare o anong issue niya.
May radyo kuya, may radyo.
Hindi, ano, ayun ko, ayun ko mga to.
Portable po yan, wala po radyo yan.
May radyo yan?
Portable to eh. Portable.
Di ba may radyo?
Ayan, mga portable natin, two fifty lang mga portable natin, ha. Mga dito, mga latag niya, no. So, naghanap ng mga laro din, salamat, ha. Sa mga laruan naman kay Kuya, no, sa mga about ng ano. Sample-sample na lang guys. So, itong karakter natin.
Pwede po padaan?
Magkano karakter nito, boss?
Ano, three fifty, si ano, One Piece.
three fifty one piece. Yun, karakter natin, one. Kasama ni Lupin ba? Ayan, iba iba?
Siya si si Luffy, si Bida.
Ah, oh, si, si, si Lupin, no. One character Lupin. Yan, mga latag ni Kuya, no. Sa lahat ba yan, mga three fifty rin yan? Yan, mga three fifty yung mga karakter dyan, mga siya. Yeah, so, hindi mga ordinary mga plastic to, mabibigat, ha. Yan, mga Oh, rubber magbibigat. Uh, hindi siya magagaan. Oh, likod-likod lang oh. Oh, salamat ha. Okay po, dito pa tayo kay Michael Jordan. About na boss, good morning. Yan sa mga about karakter naman nito kay Boss Michael, no. Sa mga part ng mga laruan niya rito, no, mayroon siya mga dito ng mga dyan. So yan, pili-pili kayo sa mga ano. Sipag lang kayo mag-ikot dito sa Burautan mga guys, makakabili rin kayo ng yung dapat mabibili nyo. Sa mura, pag kumpara natin yung marketa, no. Yan, yan. Dito sa speaker, mga Bluetooth speaker doon, mga murang bagsakan, mga presyo. Yan, about ng mga yan doon. Okay, salamat. Lang ni boss, oh. Mga about ng mga accessory niya rito, mga ano niya, latag rito, mga gadgets, mga ano-ano pang pwede mailatag niya rito mga guys. Yan, katulad nito sa lapag lang niya, no. Yan. So medyo busy pa sa mga about ng mga parts, sa mga sa bike naman tayo, mayroon tayo rito mga part mga bikes, mga accessories sa mga bikes, mga shock, mayroon tayo rito. Kaya mga shock, mayroon tayong mga bintahan dito sa na-update din nakaraan, no. Sa mga part ng mga motor, mayroon din dyan, no? Yan, sa mga part ng motor, yan. Daloy tayo sa baba mga guys, sa mga about ng mga mga nakalatag pa rito mga guys. Latag naman sa dulo, no? Mga latag sa dulo. So ayan, dito na tayo mga guys, dito sa sa dulo, no? Mayroon tayong mga nakalatag, mga iba't ibang mga pwede rin yung mabili dito mga guys. Yan. May mga bintahan, mga cellphone, mga lito, accessory. Yan. Sa mga mga relo tayo mayroon dyan. Yan. So mayroon pa tayong helmet dito, mga latag ni boss, oh. Oh, pang condition ito. Magkano binta mo to, boss? Oh, one fifty lang ito bagas, oh. Ayan. May ano pa siya, oh. one fifty lang, oh. Pwede ba matawaran to, oh? one fifty, oh. Yan, helmet. So mga iba pang accessory pa dyan, eh, kuya, mga cord na mga cellphone, ano, mga accessory dyan, oh. Mga nakalatag dito mga dyan. Mga pisa-pisa, mayroon din, oh. Mga electric pan, mga ilan. Yan, dito, mga latag, no. Yan, mga t-shirt. Okay, salamat.